Ano nga ba ang bagyo, mga katropa? Ang bagyo ay isang uri ng lagay ng panahon na nagdudulot ng malakas at mabilis na hangin at pag-ulan na maaaring maging sanhi ng matitinding pagbaha, daluyong ng dagat at pagguho ng lupa.
Kapag may bagyo, hindi maiwasan ang pagbaha. Kaya naman, narito ang ilang mga safety tips sa oras ng baha.
Magandang araw po sa inyong lahat. Alam nating hindi biro ang epekto ng pagbaha sa ating mga komunidad. Kaya, narito ang ilang mga simpleng paalala upang tayo ay manatiling ligtas sa panahon ng baha. Bago pa man dumating ang baha, narito ang ilang paalala. Makinig sa balita. Laging mag-monitor para malaman kung may parating na bagyo o malakas na ulan. Maghanda ng emergency kit. Maglaan ng tubig, pagkain, flashlight, baterya, gamot at first aid kit. Ilagay ang mahalagang gamit sa mataas na lugar. Alamin ang evacuation area at planuhin ang ligtas na ruta patungo sa evacuation center at mag-usap ang pamilya kung saan magtatagpo. Kung may baha na, sundin ang mga paalalang ito. Iwasang lumusong sa baha. Huwag pumasok sa baha para iwas sakit at disgrasya. Patayin ang kuryente at gas. Kung tumataas na ang tubig, patayin ang main switch ng kuryente at isara ang gas. Manatiling kalmado at sumunod sa utos ng mga otoridad. Kapag tapos na ang baha, gawin ang mga sumusunod. Hintayin sabihin ng otoridad kung ligtas nang bumalik. Siguraduhin walang pinsala sa bahay bago pumasok. Magsuot ng proteksyon sa paglilinis. Gumamit ng gloves at bota sa paglilinis ng mga putik at kalat. Bantayan ang kalusugan. Magpatingin agad kung may sintomas ng leptospirosis o iba pang sakit. Laging tandaan, ang pagiging handa ang susi sa ating kaligtasan. Mag-ingat po tayo at manatiling ligtas, mga kababayan. Maraming salamat po.
Maraming salamat, Prieto Diaz Fire Station, sa mga safety tips na inyong ibinahagi. Pero marahil ay nabasa na din ninyo sa mga memes sa social media, may mangilan-ngilan tayong katropa na hindi alam ano-ano pa ang responsibilidad at misyon ng Bureau of Fire Protection.
Nagtatanong sila kung bakit daw may bumbero na rumiresponde sa baha, wala namang sunog.
Ito kasi yun, mga katropa. Hindi limitado sa pagpatay ng mapaminsalang sunog ang inyong BFP. Isa sa aming misyon ay ang rumisponde sa kahit na anong emergency. Man-made man ito o natural disaster.
Ang inyong Bureau of Fire Protection ay trained sa mga ganitong bagay. Kaya huwag po kayong mag-atubili na sa amin ay humingi ng tulong dahil lagi pong nandito ang inyong mga bumbero handang tumugon sa tawag ng serbisyo publiko.
At ito po ang mga paalala ng inyong Bureau of Fire Protection. Palagi po tayong maging ligtas sa sunog, baha, bagyo o anumang klaseng emergency. Kapag nangailangan ng tulong ay huwag po tayong mag-atubiling tumawag sa pinakamalapit na fire station dahil ang Bureau of Fire Protection ay laging handang rumisponde at tumulong.
Kaya dapat alam mo!